Guys, good morning. Punta ngayon tayo guys sa ano, sa grocery. Uh, tingnan natin kung ano yung makakain natin doon. Samahan niyo ko guys. Punta tayo sa grocery. Mayroon dito guys oh, mga tinapa. Guys oh, tinapa. Yan, tinapa. Meron din ditong toyo, cheese whiz. Meron ditong Jofran. Ito sa mga pagkain to eh. Syrup. Ito, sa Pilipinas dito galing ata. Ito, Sunquick. Ito, meron din ah. Makati. Sa Pilipinas dito galing, Datu Puti. Kaya lang may presyo na pagdating dito guys. Ito, umabot siya ng mga two hundred plus sa ating pera. Ito, twenty-seven. Umabot siya ng mga three hundred plus. Ito, two hundred plus guys oh. Kita mo. Itong Sunquick, umabot siya ng mga two hundred plus din. Ito rin. Bili tayo guys ng ano. Bili tayo ng ice cream. Maraming ice cream. Ito guys, so ice cream tag one real. Ng ice cream. Hindi na siya makita. Sobrang lamig na sa loob guys. Oh. Hindi siya matutunaw. Ito, maganda siya. Sa sa gitna ng daan. Pero hindi tayo makapunta sa kabila kasi daming sasakyan. Tingnan natin kung ano, kung makaya natin to. Dito ako sa gitna. Kita nyo? Pero tingnan nyo kung makaya ko itong mga sasakyan. Kasi walang uh, gap eh. Kung mga may mga gap, wala talaga. Anin natin yan eh. Hindi tayo makano. Tingnan natin guys. Lagpas lang tong ano, tong mga malalaki sasakyan. Kita mo yan? Oh, grabe. Oh. Kita mo yung motor? Grabe.
Sana matimingan natin yung ano, yung motor na para siyang ano, nasa racing. Pero pag matimingan nila yung pulis, ah, kita natin mamaya kung matimingan nila ng pulis. Dito tayo sa kabila guys. Grabe.